Nararating saan man sulok ng Singapore. May ganito pala talaga. Ang gandang ipakita sa buong mundo. Ang Singapore maliit pero maraming pwedeng mapunta. Ang saya ng aming paglalakbay. Ako si Boggskie and welcome to my YouTube channel. Nandito tayo ngayon sa Raffles Marina, Singapore na kung saan recommend ng aking kumare dahil makikita natin sa loob yung sinasabi nilang lighthouse. Kaya baguhan tayo rito. Guys, pinakadulo ito ng green line na kung saan nandito tayo sa Tuas mismo. Ang layo-layo ng ating pinuntahan, kaya umpisahan na natin at para maiikot ang kagandahan ng Singapore. So pagpasok pala natin dito, parang kala mo nasa private place tayo. Pero feeling ko nga nasa isang dulo ito na kung saan ito agad yung ating pwedeng makita. Imagine kung saan-saan pa kaming nag-ikot, naglalakad at kung saan pa pwede natin mapuntahan sa loob ng Singapore. Nakaka-challenge daw kasi kahit papano sabi ni aking kumare na si Sandra, subukan daw namin yung pinakadulo na mismo ng MRT, which is nasa Tuas area tayo. Guys, imagine kapag pala nandito tayo, ito agad yung ating mapupuntahan. Sabi ko nga, mukhang una kaming customer sa mga pumapasok at naglalakad dito. Kasi karamihan may mga dala silang mga pribado nilang mga sasakyan na kung saan siguro dito sila nagtatrabaho. Ang gandang umaga ipakita at panibago na naman ito para sa inyo, guys. Na kung saan kaya pala guys may mga pumapasok dahil yung mga iba meron silang mga activities na gagawin dito. Kakaibang umaga, no? Kakaibang araw ito para sa amin at first time namin tatlong nakarating dito. Sa paligid, Cathy, Mars, ang gaganda ng mga yate na kung saan ito agad yung ating makikita kapag pasok natin sa entrance. Inisip ko pa nga baka hindi tayo pwedeng makapasok, parang nasa pribado tayong lugar. Pero syempre ang gandang ipakita, no? Sabi ko nga sa inyo, ang pangako ko, magandang ipakita yung other side ng Singapore. Cathy, ipakita mo yung paligid. Wow, yan ang gustong-gusto ko kasi kapag umiikot si Boggskie, talagang magandang ipakita yung ano pang merong makita sa loob ng Singapore. Yan ang maganda sa aking paglalakad. Nagpapasalamat ako dahil may kasama ako kasi ang hirap mapuntahan ito kung wala din alam si Boggskie. Unang-una, ang bawat aming paglalakad, ang hirap talagang maghanap. Pero ang liit ng Singapore, hindi pa rin talaga titigil at patuloy pa rin si Boggskie maghahanap para sa inyo.
So dito sa mga paligid, meron itong mga exclusive area na kung saan kailangan niyo ata dito para magpa-member ka. So sa ibang side, pwede pa rin tayo makapaglakad. At least nga na-experience namin tatlo na makapasok dito. Kahit bago kaming nakarating dito, ang dami naming mga diskusyon kung ano at saan kami pupunta. Isang napakasayang umaga para sa ating lahat. Guys, naaaliw ako. So ito yung mga maliliit na mga boat nila dito na kung saan ito yung ating nakikita. So pasok lang tayo. So meron dito sinasabi na bawal magdala ng food, bawal ang mga hayop at yung drone na camera at hindi rin pwede mag-bicycle. So pasok tayo. So nakaka-interesado ito at meron ako isang taong nakitang naglakad. So meaning pwede. At talagang pinagpapawisan si Boggskie sa araw na ito. Anong oras pa lang tayo? Nasa 8:40 in the morning. Hindi pa tayo masyado nakakalayo. Tunaw kaagad si Boggskie. Guys, by the way, isingit ko lang. Maraming salamat sa mga birthday wishes ng lahat ng aking mga kaibigan na bumati sa akin. Maraming maraming salamat. Talagang appreciated. Guys, kung papansinin ninyo, no, ang laki talaga, ang yaman talaga ng Singapore. Kasi sa mga pinapakita pa lang nila, kakaiba, ang linis pa din, Cathy. Wala pa rin talagang tatalo, oh. Isang tahimik at malinis. Wow, excited ako sa nakikita ko, Mars. Ang ganda at napuntahan natin, accidentally namin itong napuntahan na hindi dapat natin mapupuntahan agad. Cathy, ipakita mo, huwag ka munang lumayo. Wow na wow, ang ganda. Mabuti na lang maaga pa kahit papano, hindi pa ganon katindi ang init para naging nog-nog si Boggskie. Pero guys, ang ganda, ang sarap tumakbo, ang gandang mag-jogging, ang gandang ipakita. Iikot mo naman dito, Cathy, sa kabilang side. Iba't ibang mga yate yung ating nakikita. Natutuwa talaga ako kapag naglalakad tayo at mukhang napatotoo ko ang nasabi ko sa inyo, ipapakita natin yung other side ng Singapore. Isang magandang umaga na naman at natutuwa ako, Marge, Sandra, Cathy, dahil natulungan ninyo ako sa aking paglalakad. Guys, napansin ko may mga pintura o may mga line na mga yelo na yan pala yung mga parang boundary na huwag tayong masyado na dumikit at pumunta. Dahil nga guys, tamo, ito yung ating nakikita. Kahit ako natutuwa sa aking paglalakad, sa aking nararating saan man sulok ng Singapore. May ganito pala talaga. Ang gandang ipakita sa buong mundo. Ang Singapore maliit pero maraming pwedeng mapuntahan pa din ang mga Pilipinong tulad ni Boggskie na mahilig maglakad at para maipakita sa inyo ang kagandahan ng Singapore.
So eto, kahit papaano, sabi ng aking kumare, muntik pang ma-save sa kanyang boses, bigla siya na-stop. Merong nauna, Marge, may isang taong naunang pumasok. Medyo pangalawa kami na nakarating dito. Guys, kasi ang paglalakad, ang hirap din maghanap eh. Ang hirap <laughs> kung saan kami magpunta. Natatawa kaming tatlo dahil nga sa aming pagpasok sa pagsasalita, eh, hindi nila alam nagbibideo si Boggskie. Pero ang minsan, ang paglalakad talaga, minsan talaga, Cathy, no, Marge, ang hirap maghanap. Sa totoo lang, nahihirapan ako. At kahit papaano, no, hindi tayo ngayon community park dahil nasa iba tayong lugar na kung saan ito yung ating makikita. Oh, saan ka pa? Mukhang kapag inabot ka nga naman ng gutom o dahil nga mainit, meron pala ritong meaning pa nga store na parang pwedeng bumili ng mga pampalamig tulad ng mga ice cream. Nako, pass muna si Boggskie dahil gusto kong ipakita sa inyo ang lahat ng pwedeng makita sa loob ng Raffles Marina, Singapore at tinatawag din at kilala rin siyang Lighthouse dito mula sa Tuas area. Isang napakasayang umaga sa ating lahat here in Singapore. Bang, mukha talagang kailangan dayuhin. Kung gusto nyo talagang pumunta rito, recommended. Pero early in the morning, magkita-kita na kayo ng mga kagrupo mo, mga kaibigan nyo, kung gusto nyo talagang marating ito mismo sa Tuas area. Ito yung ating makikita. Agaw pansin sa akin itong kulay pula na to. Kati, ipakita mo yung dragon. Hindi na to yate guys ha, malaking barko na ito kahit papano. Pero kahit papano, ang gandang makita at ipagmalaki ang Singapore. Ang liit man, pero nakikita talaga ang kagandahan saan man sulok ng Singapore. Yan ang maganda kasi kapag naglalakad ka, para lang mapatotoo ko sa inyo, ang Singapore hindi lang puro pasyalan sa ibang mga area, pero kung love nyo talaga maglakad, tulad ng ginagawa ni Boggskie. Guys, maraming salamat sa lahat ng mga nagpa-follow at nagsasubscribe sa akin para makita ninyo. At alam ko, maraming matutuwa na naman ito dahil sa munting aking napuntahan, recommended ng aking kumare na si Sandra dito sa Tuas area, sa Lighthouse. Wow, ang ganda oh. Cathy, ipakita mo, Cathy, ipakita mo na lang ito. Ito ang i-video mo na makikita nila kung ano yung ating pwede. Siguro, Kat, pag talagang nandito ka, parang pwede mag-arkila o something, may mga okasyon, kumain ka, o parang mga picture. Ito yung mga view na pwede nilang makita. Wow na wow na naman ako sa aking nakikita at wow na wow na naman ako sa umagang kay ganda.
Etong nasa side na to, ito na raw yung ating ICA na tinatawag na kung gusto mong pumunta ng Malaysia. Tama ba, Marge? So nakakatuwa, no? Ito yung mga paligid na ating nakikita. Ang gandang ipakita. Kasi bihira talaga makarating kami dito. Kaya lulubos-lubusin ko na ipakita ang mga paligid na dapat ninyong makita at recommended ninyong mapuntahan. At meron akong nakita, Marge, meron ng isang grupo na pumasok, pangatlo siya. So ang ganda lang guys, no? Nakakalibang. Pero maganda pumunta rito siguro kapag makulimlim at umaga para hindi ka masyado masunog sa tindi ng init ng panahon. Muli, maraming salamat at sana nag-enjoy kayo sa lahat ng aking ipinapakita. Ang sayang ipakita na tunton natin yung sinasabi na aking kumare na Marina Lighthouse sa loob ng Tuas area. Ang sayang ipakita ang bawat paligid, ang bawat kwento ni Boggskie. Natutuwa ako dahil nakakausap ko kayo. Sana nag-enjoy kayo sa aking munti at panibagong ipinakita sa loob ng Raffles Marina here in Singapore at makarating kami dito sa tinatawag na Marina Lighthouse. Shout out sa lahat ng aking family, Cobilla family, Wani family, and the Basan family, and to all my ES Pinoy family. At huwag niyo lang kalimutang mag-like, share, or comment, and click subscribe my YouTube channel. Ito si Boggskie na pwede niyong makausap every 2 weeks sana ng Thursday ng aking pagluluto. Ngunit marami tayong absentee at pwede nyo rin akong samahan sa aking paglalakad o pamamasyal sa iba't ibang mga parte o part ng aking napupuntahan sa loob ng Singapore. Muli, ako nagpapasalamat at bumabate ng isang magandang umaga sa inyong lahat at ingat mga kabogski.